Sabi ko na nga ba, oh, tingnan mo si Gabo, naligo na tapos si Migo.
Yung ano?
Anong oras na? Alas siyete. Ma- mamaya-maya, uwi na tayo ha. Mig! Mig!
Tara, doon na tayo!
Mig! Malalim dyan, halika, halika. Mig! Tingnan mo. Oh, hindi, malalim dyan, Mig! Halika. Puntahan mo, Gab. Nag-enjoy sila sa pagligo, eh, ha? Ang ganda naman kasi ng ano, ang ganda ng views dito sa Pundaquit. Kung napapansin nyo dati, yun yung itong area na to, dito dito nagkuha ng video sila, ano, yung Lolo and the Kids ata yun. Dito sila yung nag-sunset, tapos doon nakaharap yung sa isla na yun, oh. O kaya doon banda. Kasi doon lulubog yung araw. Oh. Okay, Gab! Punta muna ako doon. Huwag kayong pumunta sa malalim, ha? Mig! No! Gab! Huwag kayong pumunta sa malalim, ha? Diyan lang kayo, no? Saka malinis din dito yung ilog. Tanong mo, ilog to. Kung ayaw mo maligo sa dagat. Oh, sige, diyan lang kayo. Kung ayaw mo maligo sa dagat, dito ka naman sa ilog. Wow, babalik ako. Si Mig, tingnan mo. Si Mig, bantayan mo. Oo. Marami naman bata, maraming tao naman eh. Oo nga, babalik ako. Tsaka kung ayaw maligo sa ano, sa uh, alat, dito ka sa ilog. Napakalinis ng ilog. Oh. Lamig pa ng tubig dyan. Galing sa bundok yan doon sa taas. Punta na ako doon kako nakacheck. Tingnan ko.